Mabubura na ang pagkakautang ng nasa humigit kumulang fourteen thousand na magsasaka sa Nueva Ecija na benepisyaryo ng bagong batas na Republic Act eleven nine five three o New Agrarian Emancipation Act. Ayon kay Engineer Ryan Bulanhagi, hepe ng Program Beneficiaries Development Division Support Services ng D A R Nueva Ecija, ang nasabing batas ay pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior noong July seven, two thousand twenty-three. Base sa batas, sakop nito ang mga magsasakang nabahagian ng Emancipation Patents o Certificate of Land Ownership Award o C L O A na may pagkakautang sa Land Bank. Aniya, makikita umano sa titulong hawak ng magsasaka kung sila ay kabilang sa mga may utang o encumbrances sa Department of Agrarian Reform o sa Land Bank of the Philippines. Upang maisagawa ang nasabing pagbura sa utang ng mga magsasakang benepisyaryo, kailangang maberipika ang kanilang impormasyon at mabigyan sila ng Certificate of Condonation na manggagaling sa D A R Central Office. Kaya't panawagan ng D A R Nueva Ecija na pinamumunuan ni Miz Eden Ponyo na kagyat makipag-ugnayan ang mga magsasakang benepisyaryo sa mga nakatalagang Condonation Response Desk o Court Officers sa bawat cluster sa lalawigan. Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.